Hello, good morning po. Welcome po ulit sa aking channel. So isang malamig na umaga po at uh, malakas po yung ulan po dito sa amin kasi nga may bagyo. So punta po tayo dito sa aking tanim na okra po. So silipin po natin. So ito na po yung itsura. Ayan. So nabahaan po tayo. Ayan, kung makikita niyo po, ang daming tubig. Ito, yung, ito po yung area natin na nilinis po dati, natataniman po sa po natin ng okra. So ito na po. Ito na po yung itsura ng ating okra. Ayan, yung lakas po ng tubig po dito. Ito yung kanal. Yung tubig na to ay papunta din po doon sa ilog, sa malaking ilog po doon, papunta sa ating ampalayahan. O, ito na po yung itsura ng okra. So nung pagtanim po ni na misis dito, at saka yung mga anak ko ay inulan din. Kaya maraming namatay. So ngayon, ay nung malaki na po siya, binaha na naman. So ito na po yung itsura, malaki na sana. Yan, papadamuhan na, na sana natin ito. Pero ito po yung nangyari. Ayan o. Lapit na sana mamunga si okra. Ayan, konti lang naman po yung tumubo, pero sayang din naman. Meron pa sana po tayo ditong ma-harvest po. Pero sana po ay makasurvive pa po ito. Tingnan po natin yung tibay ni okra sa tubig. Ayan. Oh, malaki na sana oh. Hmm. Bali, naglagay na po tayo ng abono po dito. Bali, side dress lang. So, okay na po sana yung epekto niya oh. Triple fourteen saka sixteen twenty. Yan, doon sa dulo madamo yan. Pero may mga tumubo din. <clears throat> So, kung hindi sana namatay, maganda sana. Kung tumubo po sana lahat, ayan oh. So, hindi naman ma-perfect talaga na tumubo. So, mga ilang row lang po ito. Pero kung makikita niyo po, ayan, dami ng tubig. Kasi nga, ito yung area na daanan talaga ng tubig kapag bumaha. Pero kung mga konting ulan lang, okay lang. Huwag lang yung may bagyo, katulad po ngayon. Ayan, talagang daming tubig. Ayan, ito, katabi lang po ito ng palay natin. Ah, grabe. So ngayon po ay napakalalim ng ilog. Kagabi po marami nang nag-evacuate po doon. Yung lahat ng mga tao na yung kanilang bahay po ay sa tabi ng ilog ay pina-evacuate na. Kasi nga lalong lumalalim po yung ilog. So hindi tayo makatawid doon. So mamaya baka iikot po kami ng anak ko. Kahit malayo, puntahan po natin yung ating ampalaya. Kasi namumunga na po yun. So mahirap na pag hindi nabisita. So isang magdadalawang araw nang hindi tayo nakapunta doon.
Kahapon sana pupunta tayo kaso malalim na yung ilog. Eh mas lalo ngayon, nag-evacuate na ngayon mga tao doon. O, tindi talaga ng ulan, tuloy-tuloy po hanggang ngayon. Grabe. Ito, ayan o, yung sa dulo na yan. Madamo yan dyan. So, may mga tumubo din kahit paano. Hmm. Lapit na itong mamunga. So sana humupa na yung ulan para mabawas-bawasan na po yung tubig dito. Ah, kahit lagyan pa po natin ng kanal po ito dahil yung malakas po yung uh, tubig dun sa may kanal din. Eh wala rin, aapaw din po ito. O, grabe talaga yung ano, dulot ng ulan. So, wala tayong magagawa. Dahil panahon po yung ating kalaban, matagal din po yung uminit. So ngayon po ay umulan na naman. Kaso napakalakas naman. So lahat, so update lang po muna sa lahat po ng mga nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Uh, sana po patuloy kayong mag-subscribe uh, po at uh, manood po ng mga video ko. So hanggang sa muli po, uh, hanggang sa muli, happy farming po and God bless po sa ating lahat.